Simula nung nawala yung pamilya ko, nawala na rin ho ng kabuluhan yung buhay ko.
Ikinalulungkot ko, Rigor. Ikaw ang pinakamahusay na tauhan ko. Lahat ng mga matitinding misyon na binigay ko sa'yo, nalusutan mo noon. Pero ngayon, tinalo ka ng kabiguan.
Ikaw ba magbabayad dito mga ininom namin?
Tatapang nyo ah! Sino babalag?
Rigor! Ano bang nangyayari sa'yo? Talaga bang gusto mo sirain ang buhay mo? Ha? Tandaan mo kung hindi sa akin, sa kulungan na sana ang bagsak mo! Rigor, naiintindihan ko ang sakit na nararamdaman mo ngayon dahil sa pagkamatay ni Evelyn at ang dalawa mong anak. Pero por Diyos por Santo naman, hindi maibabalik ng ginagawa mo sa sarili mo ngayon ang buhay nila. Tingnan mo itsura mo ngayon. Para kang isang sanggano. Talaga bang wala na halaga sa iyo ang buhay mo at ang sinumpa mong tungkulin?
Eh, simula nung nawala yung pamilya ko, nawala na rin ho ng kabuluhan yung buhay ko.
Ikinalulungkot ko, Rigor. Ikaw ang pinakamahusay na tauhan ko. Lahat ng mga matitinding misyon na binigay ko sa'yo, nalusutan mo noon. Pero ngayon, tinalo ka ng kabiguan.
Hepe, subukan niyo muna mawala ng mahal niyo sa buhay bago niyo sabihin sa akin yan. Eh, hindi niyo ako naintindihan eh.
Lahat ng pagkakataon, binigay ko na sa'yo para magbago ka, pero wala kang ginawa. Wala! Kaya wala akong magagawa kundi suspindihin ka hanggat hindi natatapos ang kaso na isinampa laban sa'yo ng may-ari ng club na yon. Ngayon, pag nagliwanag na ang utak mo, saka na lang kita maibabalik sa pagkapulis.
Hindi ko kailangan ng awa nyo. Basta't simula ngayon, kalimutan nyo na nagkaroon kayo ng opisyal sa katauhan ko.
Pero sir, hindi ka dapat patalo sa damdamin mo.
Oo nga naman, sir.
Sayang lahat, sir, ang mga pinunla mo. Doon din lang pala magwawakas.
Lahat ng tao umaabot sa puntong ganito. Huwag sanang umabot sa inyo.
Okay.
Pwede pang baguhin ang lahat, Tenyente.
Tenyente, huwag mo sayangin ang panahon. May pagkakataon pang tumaas ang iyong ranggo.
Kailangan ka ng estasyon. Tulungan mo kami. Hindi namin kaya ang lumalalang karahasan.
Huwag na kayo humirit. Hindi na ako pulis.
Rigor, ito yung pinabili mo. Oo nga pala. Rigor, namang...
Hindi ko na kailangan ng mga sasabihin mo. Sige na, mauna ka na. Sige na.
Rigor! Rigor! Rigor!
Ako, mataas ang lagnat mo ah.
Glue.
Teka.
Eh, tutulog.
Ano ba, Rigor? Kailangan madala ka agad sa center.
Eh, tutulog muna ako.
Oy, Rigor! Baka mamatay ka agad yan.